Patay ang duha ka magigagaw nga menor de edad nga pulos lalaki human gipaulanan og bala ang ilang sakyanan sa duha ka mga armadong sospek sa Shariff Aguak, Maguindanao del Sur. Ang insidente sa pagpamusil nakuhaan og video. Ang detalye sa report ni Efren Mamak.
Nakuhaan og video sa netizen kining pagpamusil sa mga sospek nga sakay sa kolor puti nga sakyanan nga wala kunoy plaka og gipaarakan og pusil ang usa ka sports car. Mitabok pa sa pikas lane ang usa sa mga sospek samtang gipaarakan sa usa paduol ang mga sakay sa sports car. Ang sospek nga mitabok sa pikas lane nagpaduol sab kini sa sports car ug nagpaarak sab sa iyang pusil. Taod-taod, giduol pa nila ang unahang bahin sa maong sakyanan nga daw gisigurado nga napatay gayud ang ilang target. Ang maong insidente nahitabo sa kadalanan sa Barangay Labo-Labo Mother, Shariff Aguak, Maguindanao del Sur pasado alas singko sa hapon kagahapon. Sa pagsuta sa mga residente ug kapulisan sa maong sakyanan, dunay duha ka mga lalaki ang naligo na sa kaugalingong dugo. Ang usa niini anaa sa front seat samtang ang usa anaa sa back seat. Matod sa Maguindanao del Sur Provincial Police Office, mag-ig-agaw ang mga biktima nga nag-edad katorse o kinse anyos nga pulos lalaki. Residente kini sa Barangay Kulalo, Mamasapano sa maong probinsya. Gisuwayan matud pa kini og dala sa ospital. Apan, gideklara kining dead on arrival.
Yung dalawang victim po board uh, four-wheel vehicle from Ampatuan heading to Poblacion Shariff Aguak. Yung dalawang biktima po ay sinundan din po ng isang four-wheel vehicle. Initially, dalawang suspect din po yung ating uh, tinututukan na may kagagawan po nitong pamamaril.
Na-recover sa crime scene ang kwarenta ka basiyo sa bala sa di pa masutang kalibre sa pusil. Blanko pa ang kapulisan sa motibo sa pagpamusil.
Diyan po nakasentro yung follow-up investigation po natin. Katunayan, ngayong umaga ay uh, may mga tropa po tayo, may mga investigador po tayo na makikipag-coordinate at uh, babalik sa crime scene upang uh, makakalap ng additional evidence or witnesses na pwede pong tumulong dito sa kaso po natin.
Samtang gilimod sa Philippine Drug Enforcement Agency sa B A R M nga ilahang mga personahe ang mga sospek sa maong pagpamusil.
Some uh, video clips circulated in the social media and uh, some individuals spreading false accusation about the involvement of the P D E A in the event. So that is why the P D E A Regional Office B A R M issued a statement denying that the agency is involved in the event.
Gitagad na matud pa sa kabanay ang patayng lawas sa mga biktima kinsa wala pa miluwat og pahayag. Nagpadayon pa ang lawom nga investigasyon sa otoridad. Efren Mamak, One Mindanao.